So if you use this one and then you use the powder, the skin will be like that? Yeah. Oh my God! Oh my gosh. Okay. So it's a miracle. Okay, so we buy. Okay.
Gutom ka na ba?
Hindi naman.
Hindi ba? Ay, hindi naman pala gutom eh. Ay, <laughs>
Gutom.
sarap. Yung kumain.
Ako ay isang model doon sa Ermita, gabi-gabi sa disco.
Iba't ibang mukha at buhay na ng mga Pinoy overseas workers ang ating nakasalumuha at binigyan ng kakaibang day off.
At hindi kami titigil dahil nais naming patuloy na mapasaya pa ang ating mga kababayan.
A little something to give to our deserving kababayans, iyan ang aming desire.
Because we believe that the real meaning of happiness is in giving and sharing.
Ako po ang inyong kahappy Cholo. At ngayong episode, samahan niyo kami as we head out and meet another fellow OFW na walang kaalam-alam sa sorpresang naghihintay para sa kanya.
At ako naman si J-Pads and I'm inviting you na makilakwatsa at makisaya dito sa programang Hatid ng Hapinoy para sa Manggagawang Pinoy. Ito ang
Happy Day Off!
Hello!
Ayan mga ka-happy.
Ayan na nga.
Nandito kami ngayon sa Nathan Road, sa may Kowloon Park, at inaantay namin ang ating makaka-happy day off ngayon na si Nancy, also known as Ate Sweet.
Yes. Ang sweet na sweet palang taong nito.
Ayan, tignan natin kung gaano ka-sweet itong magiging happy day off na to.
<laughs> Yes!
Sasamahan nyo kami.
Salubungin na natin siya. Let's go!
Ayan na siya, ka-happy, ang ating ka-happy day off today, si Ate Sweet! Ayan. Hindi naman kasi ako sinabihan, formal na formal. <laughs> Formal.
Kaya nga.
Ayan mga ka-happy, kasama na natin ngayon si Nancy, or ang tawag natin Ate Sweet.
Ano?
Nahihiya naman ako dito talaga.
Hindi ako sila.
Ano bang nangyari? Ganyan ba talaga pag Sunday?
Oh, yeah. Usually, may
Nako.
Pero iba-iba talaga ang mga tao.
sometimes, yeah. Oo.
May Sunday.
Actually, yung mga kahappy talaga natin, iba-iba sila ng aura talaga. Kanya-kanyang pakabugan talaga when it's Sunday talaga.
Kakabog, kakabog. Gaganon talaga. Gaganon talaga eh.
Yes.
Yeah!
Speaking of which, balita ko ate, of course, aside from being a worker here in Hong Kong, isa ka rin daw choreographer.
<laughs>
Yes, sa mga events, sa mga pageant, beauty contest, gano'n.
Iba.
Yeah.
Magkakasubukan mamaya. Handa ka na ba sa Happy Day Off?
Yes.
Oh.
Handang-handa.
Samahan niyo kami.
<laughs>
Pasarela! 1, 2, 3, go!
1, 2, 3, go! Dito tayo.
Exit ba?
Ayan. <laughs> Ayan.
Guys, this is RFM Masco Hong Kong Sweetie. Ako ay isang model doon sa Ermita. Gabi-gabi sa disco at nagpapabongga. Sa pagka-istariray, kalbog lahat sila. Ang mga foreigner ay nagkakandara pa pag ako'y sumayaw na. Ouch! Ako'y may nakilala, mistiso na Hapon, na in love siya sa akin. Type niya akong gawing girlfriend. Ako'y nirigaluhan, bahay lupa't datong. Ang di lang niya alam at di ko masabi na ako'y isa Darna, Darna, Darna!
Hiningal ako doon.
Actually, iba.
Ako rin.
Pinawisan tayo pare-pareho.
Kaya nga eh.
Hoy, teka lang ha. Sumayaw tayo na naka-rubber shoes siya.
Naka-high heel.
Iba.
Iba rin naman talaga.
Sanay na kasi.
Sanay na. Sanay na, yes.
Sanay na sanay. Pero dahil napaka-game mo at medyo pinawisan ka, kailangan natin magpalit.
Kaya nga, oh.
Correct. At dahil nga ito ay isang happy day off,
Day off!
Yes!
ikaw ay magiging happy today. Alam mo ba kung anong mangyayari sa'yo na?
Hindi pa.
Hindi pa niya alam, be.
<laughs>
Hindi mo pa ba alam nasabihan?
So, walang pasabi ito.
Ay, walang pasabi ito.
<laughs>
Pero ito ay isang surpresa.
Talaga.
Alam mo yung mga surprisas? Yung mga surprisas, yung mga bagay na hindi mo alam.
Kaya nga, surprise, di ba?
Kagaya.
<laughs>
Kami ang nasurpresa sa'yo!
<laughs>
Ewan ko na lang, ate. Ang una namin gagawin sa'yo ay dadalhin ka namin sa isang shopping center at ikaw ay sashoppingan namin ng mga magagandang damit!
Yay!
Let's go! O, tayo na.
Halika! Tara na, tara na!
Dalhin na natin ang mga ano.
Habang papunta tayo sa shopping center, eh, ate, ilang taon ka na ba dito sa Hong Kong?
12 years and 10 months.
12 years and 10 months. Pero ngayon na, dahil sa tagal-tagal mo na dito sa Hong Kong at halos na-survive mo na lahat ng mga pagsubok, ano yung mga maipapayo mo sa dun sa mga gustong maging OFW o gustong magkipagsapalaran sa ibang bansa?
Ito lang maipapayo ko sa inyo, hindi mahirap pumunta ng ibang bansa, pero nasa inyo yan kasi sacrifice lang talaga para sa pamilya natin.
Yes, tama yan.
Yes.
Para sa pamilya.
Yeah.
Bago ikaw umuwi, eh of course, papasko na, eh bibigyan ka namin ng konting aginaldo. So eto na nga, i-shopping ka namin ngayon. Papunta na tayo, let's go!
Wow! <laughs> Early Christmas gift.
Ayan.
Thanks to God. Yeah.
Naman!
You know that? I always pray, God, you know, God is good all the time.
God is good. Nako, promise, God is very, very good all the time.
Yes. Yes. I always pray, always He answer.
Ayan, tayo pupunta sa Giordano.
You're done?
Let's go! Where are you for ladies? Kulay pa.
Oo. Okay.
Sa mga forma mo, para kang model. Magaling ka rin siguro magrumampa, no?
Ayan. <laughs> Kasi rumarampa ako dati since nung <chuckles> <chuckles> Kaya nga nagkoreo ako ng ano, dancing sa yung ano, rampahan.
Magkakaalaman, magkakaalaman. Mm. Sige, sample mo kami mamaya, ah.
Sure?
Halika, sukatin na natin yung mga damit.
<chuckles> Okay.
Dali.
<chuckles>
Eme, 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 lu. Chareng, keme.
Hi.
So, eto. So, kailangan talaga dyan, hindi lang naman yung damit, di ba?
Yes.
Kailangan presentable kasi kahit naka-LV ka <laughs> mask, I'm sure beneath that ay isang magandang mukha.
Sure. <chuckles>
At pag sinabi natin magandang mukha, bibilang ka namin ng mga make-up!
Wow!
Ayan!
<laughs> Wow.
So tara, di ka. Ayan. Maghanap tayo. At, No classes today cause it's Happy Foundation <laughs> Day.
Happy yeah, Foundation Day, happy holiday.
That's Erickson.
<laughs>
He's the assistant retail manager here.
You first. So NC12 liquid foundation and NC15 powder. Let's see what's the combination. Wow, amazing!
Yes.
You can see it's more smooth.
Wala pa nga.
<laughs> Yes, yes.
So if you use this one and then you use the powder, the skin will be like that.
Yeah.
Oh my God!
Wow. So nice.
Oh
Yeah, so nice.
So good.
my gosh. Okay.
I think you can take
So it's a miracle. Okay, so we buy. Okay, so Erickson is very good, very generous today.
Yes.
It's your birthday, so Erickson give you some gifts. I cannot say more because he might get in trouble, but technically he was generous in giving you some gifts because we also buy more, a lot of things.
Hi. <laughs> Yes. Hi, yes. Okay, thank you.
You can call this number. You can
Here, then I will find you.
Thank you.
Okay, thank you.
challenge.
<laughs>
Ay! <laughs> Thank you.
Nakita?
Thank you. Wow, thank you very much.
Oh, I should be so lucky, love.
You're lucky, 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 lucky. I should be lucky now.
Thank you so much, Erickson. You're very good.
Thank you.
Thank you.
Thank
Oh, ayan. Tapos na po kami mag-shopping ng mga damit. At saka ngayon naman, makeup.
Make up.
So, next.
Gutom ka na ba?
Hindi naman.
Hindi ba?
<laughs>
Ay, hindi naman pala gutom eh. Ayaw. <laughs> Pwes ako gutom na gutom na.
Oh, really?
Kaya sasamahan mo kami, kakain tayo sa isa sa mga paboritong places namin dito sa Hong Kong. So sana lamnan mo yan. Kung hindi man, may bag ka, lalagay natin dun yung makakainin natin, ha.
<laughs> Talaga?
Samahan nyo kami, ka-happy. Kain muna tayo.
Yeah. Happy kain.
Ayan, so habang inintay natin ang aming food, finally, nasilayan na natin ng napakagandang mukha ni Ate Sweet. Ayan. So nakwento mo kanina, you're from Pangasinan, ano?
Yes, I'm from Bautista.
Pag kami pumunta sa Pangasinan, ano yung ire-recommend mong dapat naming matikman?
Special, you know, the bangus, yung sinigang na bangus or inihaw.
Bangus.
Yun ang very, ano, syempre, <laughs> I love cooking.
Magaling ka magluto? Anong specialty mo?
<laughs> Specialty ko, adobo, sinigang.
Bakit kakaiba ang adobo ni Ate Sweet?
Syempre, <laughs> iba talaga kasi ang pagluluto, dapat habang nagluluto ka, lagyan mo yan ng kunting pagmamahal.
Bakit kakaiba?
Kahit walang, o ibuhos mo na.
Kaunti lang?
<laughs> <chuckles> Itodo mo na.
Ay. <laughs> Ayan.
Kasi kahit hindi ka na gumamit ng mga Magic Sarap, o kaya ano, yes.
Ay, may brand. <laughs> And sana napadama namin sa iyo ang aming pasasalamat, ang pagbubuhos ng aming pagmamahal sa ating mga kapwa Pilipino rito.
Basta may pagmamahal. Yes, I appreciate. Talagang naramdaman ko. At nag-enjoy ako today.
Yun.
<chuckles>
Well, sabi mo hindi ka nagugutom. Kakain ka naman ba? Kailangan kumain ka dahil napagod tayo kakalakad ngayon.
Yes, nakakapagod din pala. <laughs>
Ay, pero syempre masayang pagod naman yun, di ba?
Yes.
Kaya kayo mga ka-happy, nako, sana kayo naman yung makasama namin sa susunod.
Yeah.
So don't forget to like our Facebook page, ang Happy 5 DigiTV. Sali na rin kayo sa aming Happy 5 community. Dahil malay nyo, doon kami hahanap ng susunod na makakasama. Kagaya ni Ate Sweet na member na rin ng community.
Laban.
Sarap. Wow, siguro kumain.
Sarap.
Gusto ko sa pepper.
Yes, I love Pinas.
Bye-bye.
Bas na talaga.
Yes, Christmas coming, right? <chuckles> Oh,
Oo.
Oo nga, diba?
yeah.
Well, yun naman, kami naman talaga eh nasiyahan at saka, ano, alam mo yung kahit sa maliit na bagay eh, aming naibsan ang iyong mga kalungkutan kahit sa panandalian lamang.
So sana nag-enjoy ka nga and
Super talaga.
at sana marami pa rin kaming mapasaya na kagaya mo. Tutukan nyo lang po kami dito sa Happy Day Off dahil linggo-linggo may isang kababayan tayong makakasama at makaka-day off sa kakaibang paraan.
Correct. Para kumpletong-kumpleto na ang kanyang happy day off, eh, hindi mawawala ang ating pakimkim.
Happy Day Off. Ay, pakimkim!
Yes, dapat merong yung pakimkim.
Ay! Meron ba? Ay, naku.
Ito naman is konti lang naman na pakimkim from Happy 5 and Happy Day Off to Ate Sweet.
Ay.
Wow! Thank you
Ayan.
Ayan.
very much.
Ano
Ayan.
<chuckles> I'm so lucky today.
masasabi mo naman ngayon?
<laughs>
Oh, di ba?
Yeah, masayang-masaya at nag-enjoy ako at nice to meet you both.
Thank you.
Yeah.
Napasaya mo rin kami, ate.
Yeah, sobra.
Ayan.
Kakaiba talaga ito. Nag-enjoy ka na, o, di ba? Nakapag-shopping ka pa. <laughs> Sobrang busog talaga.
Nabusog ka naman.
At may pakimkim ka pa.
At meron pa talaga, red packet.
Ayan.
Ayan. Well, so yun na nga po.
Hmm.
Once again, maraming salamat sa inyong pagsama sa amin ngayong araw na ito. At saka isa na naman kababayan natin ang nasiyahan dito sa Happy Day Off. Once again, maraming salamat. Ako po si J-Pat.
Ako po si Cholo at kasama si...
Sweetie Finance.
Sweetie Finance.
<chuckles>
Ayan. Sige po, bye!
Hanggang sa ulitin!
Hanggang sa muli.
Huh! Huh!
Iba talaga ang energy ni Ate Sweet. No wonder she is well-loved by her employer at ng kanyang mga fellow Pinoys dito sa Hong Kong.
Kaya talagang I am convinced that she is a deserving ka-happy na nabigyan ng kakaibang day off.
She really embodies the spirit of a true kahappy, full of love, positivity, and good vibes all the time.
Sana po ay nasiyahan kayo ngayong araw. Please join our Happy Five community and also like and follow our social media pages on Facebook, YouTube, Instagram, and Twitter, ang Happy 5 DigiTV.
At sana, ikaw na nanonood ngayon, ikaw naman ang susunod naming makasama. Because you know what? Anything is possible.
Yes, anything can happen here. Kaya, abangan!
For now, ako ang bida performer ng Hong Kong na si Cholo.
At ako naman ang inyong Pinoy Big Kuya J-Pads at ito ang programang hatid ng Happy Noy para sa manggagawang Pinoy. Ito ang
Happy Day Off!
Ako ay isang model doon sa Ermita, gabi-gabi sa disco.